Yan, good morning mga idol, mga master. Dito tara ngayon sa Bagac, Paysawan Beach. Yan, Paysawan Beach mga idol. Ganda rin ng beach nila rito mga idol. Ayun yung ano nila dun. Natin si Master Caves. Alright. Tapos doon kami pupunta mga idol, ayun. Yun sa may mga bato na yun. Malayo nga lang, hindi lahat ganong kita. So, arating tayo na sa spot natin. Gusto nating spatan yan mga idol, kita nyo. Tapos si Master Kibs. Tapos sana pagpalarin tayo dito mga idol. Check ko pala yung anong oras. 7:07 AM. Umalis kami sa Hermosa is 4:10. Nakarating kami dito sa spot. Ayan si Master Kibs. Si set na. Medyo malayo nga lang. Tapos ito, dalawa na dala nating rod, Master, idol. Dalawang set, isang medium at saka isang ultralight. Ayan, update na lang ulit mamaya sa hagis, idol. Oh, ang isda to. Parang hindi oh.
Ano, tag dito? Danggit.
Mulmol? Parang hindi naman mulmol. Nalunok eh.
Danggit pre.
Ha?
Danggit.
Danggit to? Kita nyo mga idol. Good size na yan mga idol. Baka sabihin nyo naman mga idol na ano yan ha? Maliit pa. Dito kasi sa amin, bihira ka lang talagang mga mamaw na ano, makakuha. No? Uy, nakahuli agad si Master Kebs. <laughs> Sarap niyan, bisugo. First catch ni Master Kebs, oh.
Mga idol.
Laking mata. <laughs> Master, ay ka muna.
Kaway ka muna, master.
Kaway ka muna, Master. Yun! Lakas!
Malaki yan.
Lakas! Huh!
Dali na naman.
Yan mga idol, binayaran yung isda.
Woo! Yo, Lods!
Binayaran na naman yung isda.
<laughs> Yari, Lods! <laughs> Binayaran ko na naman daw yung isda, sabi ni Master Kevin.
Bayaran na naman, nagkabayaran na naman ng isda.
Yan, mga good size, oh. Ganda. Ayos nito, Lods. Thank you, thank you, thank you, Lord. Yun. Ay! Allah!
Ah, sinabit din sa akin, pre.
Ki! Retreat muna natin. Yun! Ay!
Video yan, pre.
Nakawala!
Naka-video yan.
Oh!
Sakto sa akin.
You know? Uy! Pakol! <laughs> Pakol, pre! Pakol! <laughs>
<laughs> Unlock!
Alak na, oh! Oh, goods! <laughs> Laki nun, sinabit.
Uy, ano? Sakto natanggal.
Laki nun, isabit.
Sa akin din sinabit eh. Pagbata ko sabit.
Lakas. Yan mga idol. Hipon yung pamain natin, hinati-hati lang natin. Tinatanggal natin yung ulo.
Pain din yan, ulo.
Ha?
<laughs> Pain din yan.
Mamaya, papa. Sir, di natin na-videoan yung ila, no? Tingnan. Madali tayo, Master Gibbs. No, isda yan, pre.
Tilapia yan po sa. Tilapia.
<laughs> Tilapia ba?
Sigaras.
Sigaras.
Ulol.
Naka-video yan, pre. Ge. Nakadali na naman si Master Gibbs.
Sinabit.
Ha?
Sinabit.
Sinabit. Labon mo lang konti. Kaya mo lang muna. Ano mo lang.
Pinaiyak yung reel ko sabay sinabi.
Kaya nga eh.
Lumabas ka, lulusungin kita. Ayoko, malalim. <laughs>
<laughs>
Kinuha mo yung anak, magagalit nanay niya.
Ba't sa inyo malalaki?
Nakadali siya oh. Ha?
Oo, lumabas, pre.
Ba't sa inyo malalaki?
Eh sige. Ge, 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 ge. Gandang hilaan yan. Woo! Ay!
Ba't ganun? Gumaan!
Gumaan! Dalawa yata kanina yan, pre.
Oo, hindi ito yung... Ay, huli sila kanina.
Hindi yan, hindi yan. Ayun yung isa oh.
Dalawa na eh.
Oo.
Umiiyak yung ano kanina eh.
Hindi naman iiyak yung reel ng ano eh.
Natanggal yung isa.
<laughs>
Ba't ka ako biglang gumaan?
Biglang gumaan.
Ano raw?
<laughs> Balik, balik, balik. <laughs> Baby, oh, binalik mo na. Palaki ka pa.
Kala ko nakachamba na. Bumitaw.
Huli ka ngayon. Dini ka, dini, dini. Ay. Uy. Kulapo. Ayan. Balik kita doon. Maliit ka pa eh. Dali. Wala.